Hulog ni.
Kuha na tatlo sa iyong ulo. Kuha na tapos sa iyong ulo.
Sir, sa ko ha. Ay. Tara.
Arestado ang isang drug suspect sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba ng Valencia City Police Station sa Barangay Batangan, Valencia City, Bukidnon. Kinilala ang drug suspect na si alias Budi, 38 anyos at residente ng nasabing lugar. Sa buy-bust operation na ikinasa ng mga operatiba ng Valencia City Police Station Drug Enforcement Unit ay nakumpiska ang apat na pakete na hinihinalang shabu na may bigat na 1.3 grams at 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Unsa nang cellphone di?
Ano?
Tikno, wala ta.
Tecno, Android phone.
Kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan. Kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta, gumagamit ng illegal na droga, to report it immediately sa ating mga nearest police station. Makamit na po natin yung drug-free community dito sa Northern Mindanao. Kasi po ang inyong kapulisan, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin naaaresto yung mga taong may kinalaman, no, sa proliferation ng illegal drugs dito sa Northern Mindanao.
Nahaharap ang drug suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mong tabon kay para ka kuan si kagawad nimo ka identify.
Mula dito sa Police Regional Office 10, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sandrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.